Ayan! Pangalawang gabing pakikipagsapalaran ng pagkatapos ng bagyo. At ito ang una kong natagpuan, isang surahan. Sapul kan surahan ka dyan. Aba, hindi nakabaon yung pana ko. Tungkitin ko na muna siya para lumabas. Para makita ko yung kanyang gitikan. Ayun na, sapul ka. Yun. Ayun, hindi nakalampas na naman. Nakawala na naman sa pana ko. Isa pa, ayun, tinamaan na naman. Aba, malalanog ito sa akin. Pang-apat na ito. Kasa mo na. Nasaan ka na? At pinalabo mo na. Sipat. Sapul ka dyan. Hilahin ko yan. Ayun, nakawala na naman. Aba, napana ito, hindi nakakalampas. Nasaan na yun? Andyan ka lang yan. Yan ang pansulid ko sa'yo, talagang gitik. Sulid na sulid ang tama. Sana meron pa dyan sa unahan. At malabo pa rin ito mga kababayan, hindi pa rin nalinaw. At ito, sipat, sapul kang kanuping ka. Yuhuy! Nagitik na naman si kanuping. Ayos, ang ganda ng tama. Ang ganda pati ng kasyanan ng lalaki ng mga kanuping ngayon. Sana meron pa dyan sa unahan. At sana dire-diretso din itong aking tagpo. Dahan-dahan na ng langoy. At ayun pa, may isa pang kanuping. Sipat, sapul ka dyan. Yun, hindi nagitik. Pero okay na yan. At least hindi makukuha siya. At magandang klase, kaya maganda rin pambinta. At ito pa, may isang balbas. Balbason, yari ka balbason ka. Ayun, nagitik.
Perfect!
Narigaluhan na naman ang gitik si Balbason. Sige, labas, labas, labas ulit kayo dyan. Kung ano man ang mapakita dyan. At ito pa, kanuping, sapul kang kanuping ka dyan. Ayun, nakagitik na naman.
Perfect!
Laging gitik ah. Sige, tsaga-tsagaan ko ito ng langoy at panilip. Pero ang karamihan, di na kailangan silipin at basag na talaga yung mga corals. At ito pa, kanuping uli, sapul ka dyan. At gitik na naman, regalo na naman uli ang gitik.
Wow!
Iba talaga kapag inaabot ng bagyo. Binagyo na, masaya pa. <laughs> Ganyan talaga ang buhay. Ayaw kong maging malungkot kahit ganun na nangyari sa bahay ko. Yung bangka ko nalubog pa. Kaya idadaan ko na lang ito sa tawa sa nangyari sa akin. Nagpapasalamat ako at walang nangyari sa pamilya ko o nasaktan. At ito, sapul ka na naman kanuping ka. Sunod-sunod na ang tagpo ko.
Magandang pangitain ito pag ganito ang pagkakataon. Pambihira ito sa akin mangyari. At ito pa. Sipat, sapul ka na naman at nagitik yung isa. Yuhuy! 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 Sige, labas, labas, labas na kayo dyan! At ito nga, lumabas na nga isang malaking dugso. Aba, may kalakihan ito. Sisipatin ko itong maigi. Sipat, sapul ka! Oh, ito na! Oh, di nakalampas yung pana ko. Huhuy! Ah, wala na. Sayang pa. four kilosin yun, sayang. Hindi nakabaon yung pana ko. Ay, sus. At ito, natagpuan ko isang balata na susuhan. Baraklas na yung balat niya, gawa ng lakas na yun. Pinanggulong-gulong yata ito sa batuhan, kaya nawala na yung kulay niya. Iwanan ko na yan, mahanap na lang ako ng iba. Susuhan ang pangalan ng balata na yon. At ito, anong isda ito? Ay, surahan! Yari ka sa akin, surahan ka. Sipat! Sapul ka dyan! Yon! Nagitik na naman! <laughs> Yuhuy! Ang ingay na naman ang bunganga ko! Pasensya na doon sa naiingayan sa bunganga ko. <laughs> Sipat! Sapul ka na naman dyan, mungit ka! Mamamana na ako nitong buraot at pandagdag dilensya lamang. Kahit na para paano ay makakadagdag na ito. At sana meron pa dyan. Dahan-dahan lang tayo ng langoy at ayon pa. Mungit na naman. Sipat, sapul ka, mungit ka at ayon, nagitik na naman. Yahoo! Yan man. Sunod-sunod ang aking pagpana at sana meron pa dyan. Ibang klase ang bato dito, talagang linis na linis. Hindi ko akalain na makakatagpo akong ng ganitong isda na sunod-sunod. Kaya lang wala akong napapanang ano, cuttlefish o kulambutan. Ito, danggit bahura. Sapul ka. Yun, nagitik na naman. Narigaluan na naman ang gitik. Yan, ayos talaga. Kahit isa, wala pa ako natatagpuan na cuttlefish. Sana makatagpo dyan sa unahan. Dahan-dahan lang tayo. Sinsinin natin na talagang malabo ang tubig. Matagal ito maglinaw, sigurado. Isang linggo bago ito maglinaw.
At ito pa, oy, maliit, kalibangbang. Kaya yan, ayaw ko niyan. Yon, nakita ko, kanuping. Sipat, sapul kang kanuping ka. Ano kaya nagitik? Yon, nagitik nga, tama ang hinala ko. Sampa muna. At papangalawang dive na lang kami. Pipilitin.
Eh, pare, wala ka ng sigarilyo at yan ang sinisigarilyo mo. <laughs> Ibang klase, taghinap na talaga.
Hype na later eh, pero may na nabibidyo sa nguso ko.
Taktak mo na nga, pare. Wala naman ang tanggalin niya. Ay, sa kahit para paano. Yeah. Ang laki ng ano. Yelo. Eh ha, man, akala ko baga marami na akong huli. Yelo, mamagay nasa ilalim.
At ayan mga kababayan, madalawang baba ako. Last na baba bago umuwi. At yan, sana ay ako'y may matagpuan na kahit na anong klaseng isda dyan. Tiyaga lang ng panilip. Ayun, ano yun? Sapul ka dyan, nakatalikod yung kanuping. Hindi ko gaanong ma mustrahan o makilala. Kanuping lang pala. Kaya ayun, sama ng tama niya oh. Kahit saan ako magpunta mga kababayan na bahura, ay talagang linis na linis, sira ang corals. Kaya wala tayong magagawa kung ganyang masira ng ano ang corals. At iton, kanuping, dalawa. Unahin ko na naman ulit ito. Sapul ka dyan! Yon! Nagitik! Yuhuy! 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 At ito naman isa. Sipat na naman uli. Sapul ka dyan! At nagitik na naman! Yuhuy! Yuhuy! <laughs> Ayos man talaga! Hihi! Ayos na ayos! Ang bunganga ko na naman ay masaya na naman! <laughs> At sana meron pa dyan sa unahan akong matagpuan. At magagandang klase itong aking unang napapana. At ayun pa, kanuping na naman. Sipat, kung magigitik, sapul ka dyan. Yon! Nagitik na naman. Yuhuy! Swerte ko talaga. Lagi kong nagigitik. At ito pa, may isa pa. Aba, sunod-sunod. Sipat, sapul ka dyan. Yo! Hindi nagitik. Bigo. Ganon lang talaga ang buhay. Bawi na lang ako dyan sa unahan kung sakali.
Talagang aayusin ko kung talagang magigitik. Ayun! Nakatagpo din ako ng cuttlefish. Sipat! Sapul ka! Uy! Duplag! Uy, huwag ka sana makakawala. Sayang pag nakapunit ka. Kailangan dublihan ko ito ng kasa. Kakasahan ko ulit para kalabitin. Para lumampas. Yon. Kuha ko na. At ito pa ba? Magkatabi lang. Aba! Sisipatin ko ito. Sa banda mata ko siya papanain o patatamaan. Sipat. Sapul ka dyan. Uy! Hindi na naman lumampas yung pana ko. Uy, nasaan na? Ay, sayang pa. Ay, wala nang pag-asang makuha yon. At ito, may napansin ako may balbas na isda. Sipat. Sipatin ko itong maigi. Sapul ka. Yun! Nagitik na naman. Ayos ah. Sinandal ko yung pana ko para siguradong magitik siya. Sige, tiyaga-tiyaga lang tayo kahit malabo. Oh, hoy, hoy, ang laki! Ang laki-laki ng kulambutan. Sapul ka. Huhuy! Hindi na bababa ito sa tatlong kilo. Yan, pinaswerte man ako. Yung unang baba, wala akong napana. Pero sa pangalawa, at ito may pating. Ay, kaya na pa ito sa akin para aligid. Akala niya naman ay kukunin ko siya. Hindi naman pwede yung pana ko dyan sa pating na yan. Masisira lang yung pana ko. Saka pinagbabawal yan. Hahanap na lang ako ng iba. At ito pa! Huhuy! Natapatapatan ko. Sibat! Sakto ka dyan! Yun, nagitik! Aba, ang swerte naman ng pagkatagpo ko ng pating na yun. Ang nakapalit ay ganito. Isang cuttlefish. Siguro ito ang, ang kapalit at hindi ko siya pinana. Parang pinasunod niya ako doon ha, para ako makapana nito. Wow! Ayos man talaga. Salamat sa iyo, pating. At dyan pa, sa una-unahan pa. Uy, yung pa! Dugso! Sipat! Sapul kang dugso ka! Pinatamaan ko na sa mata para malambot. At pag sa ulo ay pagkatigas, hindi ko naman ito makukuha. Yan, sigurado na yan. Sa mata ko na siya sinintro. At yan, masampa na muna ako mga kababayan. At mauwi na. At ito lahat ang huli namin. Yun, ayos man talaga panagpo ko nitong cuttlefish. Salamat po, Panginoon, sa biyaya na pinagkaloob mo. Ito ang kapalit doon sa nangyari sa aking bahay at aking bangka. Yung aking bahay, nagkataranggal ang lahat ng bubong, kabaak. Pero wala tayong magagawa, ganyan talaga ang buhay.
At ayan mga kababayan, yan ang huli ko, lahat-lahat. Kulang-kulang mapuno yung isang kahon.
Lang.
Kaya napakagandang blessing sa akin.
Sayang nung yung malaking dugso, sayang.
Yung pinana kong dugso, ayun na. <laughs>
Quatro kilos eh.
Pero yung iba naman ito ay pamimigay ko dyan.
Ay, nandiyan si Kuri.
Hindi yan lahat na ay mga ibibinta ko.
Pickles ko.
Yan yung, yan yung sa kasama ko lambutan. At ito naman sa akin, nasa kulay dilaw. Puno yung isang timba. <laughs> Ay, ayos na ayos man. At papakita ko ang resibo ko dito mga kabayan. Doon sa iba minsan di ko na may papakita. At uh, sana na ito na lang ang pakita ko, wag na yung resibo. Pag hindi ko kaya pinakita ang resibo, meron nagagalit. Kaya pinapakita ko. At ayan nga pala mga kabayan ang binta namin lahat-lahat. Bali tatlo kaming magkakasama. Yan. Yung sa kasama kong isa, one seven forty-five. At dun sa pangalawa, one five sixty. At ito naman ang akin, two thousand seventy-three ang binta ko. Ayos na, pandurdugtong.